So magandang buhay na naman natin dyan out there, mga sisilabs ko, mahal. For today's video, ganap na naman po ni Pobreng Badiday na taga Tabogon, Cebu. Ay, andito na naman po kami ng aking mga Junakis at ang aking sisterette sa Jollibee Bogo City, mga loves. At kasi nga may maliit na blessings man din na Aming natanggap ay at ito din, mga lalabs ko, no, at nakatikim na naman po si Junti, si Pobreng Badiday nyo, ng Jollibee.
Kainan na dis, mga lalabs. Ready? Kanin namin, ang liit-liit. Kain na dis, kain na dis.
Perfect!
Laki ng kanin. Tingnan yung mga lalabs. Oh, may burger steak pa. Pwede talaga sa dito mga lalabs. Kaya dito talaga isa. Luoy naman ang mga bata. Agoy, agoy, agoy. Bye na sila, mga lalabs, kasi naka-Jollibee na. Smile sa.
At salamat, salamat na din talaga po, Father God, for the blessings at nakapag Jollibee naman din sila ang aking mga kiddos kahit papano. At happy tummy na din at super enjoy din talaga, mga lalabs, kapag si JABBEE din ang ating kasama. Ayun lang, thank you for watching. Babush!